Tulog ka na at mamaya para hindi ka mahirapan gumising.
Kain.
Mamaya, eh, pahirap-hirap ka naman gisingin.
Kain muna ako.
Ha?
Kain.
Eh, sige, magluluto na muna ako. Eh, mamaya, alanganin naman ang gising mo.
Hindi ma.
Alalahanin mo, malapit na naman ang ano mo, ang inyong, ano yun, fourth grading exam.
Fourth grade na namin.
Ha, kay galing-galingan mo.
Luto na ma.
Para sa pag-grade eleven mo. Ha? Itulog ka na, tayo paluto na muna. Ha? Iipit muna ako at magluluto na ako para mamaya pagising ng mga anak ko at papasok sila ng mga alauna y media. Meron silang ulam. Kaya magluluto muna ako. At ang lulutuin ko ay ano, tinula. Para makahigop sila ng sabaw at yung kanilang utak ay hindi naman ano, ma-pressure dahil nagugutom sila. Kaya ayan. Ito ang uh, lulutuin ko. Gusto ko naman matapos yung mga anak ko at syempre matatanda na rin naman kami. Gusto ko na ano, syempre hindi natin tawag dalangin na pagdating ng panahon, di ba? Meron silang magandang trabaho. Kaya ayun, pinagsusumikapan namin sila ay makapag-college at makapasok ngayong pasukan katulad ni Jana. So, paano itong aking video for today at hanggang sa muli. Bye-bye!